Searching number 2, reveal!
Come on!
What's up, madlang people? Ako nga pala si Gilbert D. Tayag, 51 years old, ang baladir at math teacher ng Trece Martires City, Cavite!
Ito na pong susunod.
Ay, may pick up line pa si Tatay Gilbert.
Ay, may pick-up line pa po pala kayo, Tatay Gilbert.
Ano po ulit?
Pick-up line po.
Ah, meron po, meron.
Opo, pick up line po. Meron po.
Meron po, meron po.
Naririnig ka?
Nililinaw lang niya.
Go, Tatay.
Ah, Ma'am Rosana, geometry ka ba?
Bakit po?
Eh kasi kahit anong angle, ang ganda mo eh.
Oh! Hey!
Ay, tanong.
Iba, beautiful.
Ay!
Okay, thank you po.
Yes.